Ang mga kamakailang online na ulat ay nagdulot ng pag-usisa at debate. Nag-donate ba ang Germany ng walumpu't pitong bomb-proof armored vehicle sa Pilipinas? Suriin natin ang mga katotohanan. Ang claim na ito ay lumaganap ng malawakan, na pinalakas ng nilalaman tulad ng video na ito sa YouTube. Gayunpaman, ang isang mas malapit na pagsusuri ay nagpapakita ng ibang kwento. Sa totoo lang, pinalalakas ng Germany at Pilipinas ang kanilang ugnayan sa depensa. Noong Agosto taong dalawang libo't dalawampu't apat, ang parehong mga bansa ay nakatuon sa pagsasapinal ng isang kasunduan sa pakikipagtulungan sa pagtatanggol sa loob ng taon. Ang kasunduang ito ay naglalayong pahusayin ang pakikipagtulungang militar, kabilang ang pagsasanay at magkasanib na mga proyekto. Bilang pagpapakita ng lumalagong partnership na ito, bumisita sa Pilipinas ang mga barkong pandigma ng German noong Setyembre taong dalawang libo't dalawampu't apat, na minarkahan ang unang pagbisita sa loob ng mahigit dalawang dekada. Ang hakbang na ito ay nagbigay diin sa suporta ng Germany para sa isang libre at bukas na Indo-Pacific na rehiyon. Bagamat ang mga pag-unlad na ito ay nagpapahiwatig ng isang lumalalim na relasyon, walang opisyal na kumpirmasyon ng pag-donate ng Germany ng walumpu't pitong bomb-proof armored vehicle sa Pilipinas. Napakahalagang lapitan ang mga naturang ulat ng may pag-iingat at umasa sa mga na-verify na pinagmulan. Habang patuloy na pinapahusay ng Alemanya at Pilipinas ang kanilang kooperasyon sa pagtatanggol, laging humingi ng tumpak na impormasyon mula sa mga mapagkakatiwalaang mapagkukunan upang manatiling may kaalaman.